Tanghali mga dudes! Nakalimutan ko, <laughs> magko-content pala tayo dahil tulala, sariwa pa yung ating night miming. <laughs> So nandito tayo sa may Hagonoy mga dudes, papasok ng bayan. Jackpot na naman tayo, high tide na naman dito mga dudes oh. Yari na naman tayo. Sa Barangay Santo Niño ito mga dudes. Ay nako, ang Hagonoy talaga. <laughs> Dati ito ang pinakamataas mga dudes, itong area na to. Ngayon, nung yung mababa na yun, sobrang taas naman ang ginawa nila. So dito naman lumipat. Ngayon, pagka nakakontrata na naman to, hindi nila ipapantayan dyan. Hindi nila papantayan. So, so pas tataasan naman nila. Ganyan ang sistema rito. Di ba yung bahay, oh, kawawa, oh. Wala. <laughs> Wala na. Ay, mga tricycle, oh, mga tikling. Tawag nila dyan. Ha? Wala. Maganda ng bahay. Lubog. Oh? Kita niyan? Ay, tide na naman. Wala na. Naku po. Kawawa yung mga nakatira. Hanggang ano na to mga dudes? Mga hanggang August at August. Katapusan ng August. Ay, naku po. Lubog na. Baba yung bahay mo, kawawa ka. Oh. Wala na. Oh. Oh, ito yung mga appliances, so wala na. Lubog na rin. Sino pa bang bibili? Sino pa bang bibili dyan? Pag ganyan yung ano, kailangan na nila maghanap sila ng mataas-taas na lugar. Kundi naman, tambakan nila. Ito, madalas talaga to. Lagi itong marami nag nagko-content yun. Ayun. Ayun. Mga content creator. Itong lugar na to, lagi yan, binibidyoan yan, oh. Laging trend. Laging trending yan, mga dudes.
Yung area na yan. Ang bayan ng Hagonoy. Oh, swimming pool na naman to. Yun, oh. <laughs> Swimming pool na naman! Ay, alon, oh, alon, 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 oh. Oh, yun, oh, grabe. Tignan nyo yung tikling mga dudes, oh. Tignan mo yung tikling, oh. Tikling! Oh, sila lang ang pwedeng makapasok. Galing. Mataas yan mga dudes. Mataas ang tricycle na yan. Ayan, oh, tignan nyo. Oh, di ba? Oh, goy! Nako, swimming pool na naman dito sa bayan ng Hagonoy. Ay, nako. Gusto lang ano na. Ayan yung kanina mga dudes. So, lumusong kanina, oh. <laughs> Ah, see? Ay, nako. O, kanan ka na. Unahin na natin to. Dahan-dahan lang. At may mga nagtitinda. Dahan-dahan lang, boy. Hmm.
Malalim nga din eh. Kaya naman gulong.
Sige.
Malalim din.
Teka. Tignan natin yung tumatao doon.
Tuhod eh.
Hindi tuhod, binti eh. Kalahati ng gulong. Balik, balik. Hindi tayo.
Malalim din.
Hindi tayo makatuloy. Tikling lang ang pwedeng dumaan dito mga dudes, oh. Tikling, ibig sabihin yung mga matataas sa tricycle. Kagaya nito. Yan, kagaya niyan. So, talagang ano mga dudes. Grabe ang tubig ngayon. Napakatindi ng high tide dito. Lalalim pa yan. Ay, yung pasilyo nila.
Sabi ko nga, hindi natin <laughs> matawid sa yari.
Hmm. Ano ba yung kanya?
Hindi.
Saka penguin.
Baka kapisahan nga. Sa akin, malalim yun. Tuhod yun.
So wala tayong mapwestuhan. May nakaparada mga dudes. Saan? Kabila? O, sa kabila daw. Tapat daw. Diyan sa may tubig. <laughs> Baba na lang muna natin. Kunin mo yun. <laughs> Kunin mo na yung resibo dyan. Malo, lusong na naman tayo nito eh. Yung tikling mga dudes, oh. <laughs> Ala.
Ngayon lang ang pwedeng mga lumusong sa baha. Mga ganyan tri, mga ganyan tricycle, oh. <laughs> Mag-uubad tayo ng ano, medyas mga dudes. Lulusong tayo. Yari, buti na lang nakatsinelas tayo kung nakasapatos. Tinanggal natin yung medyas.
Ako nandito.
Oo.
Nandito.
So, lulusong tayo rito. May isa kaming customer, pero tat- pag, tatanungin ko to mga dudes. Hindi tayo makapasok dun. Grabe. So, kakausapin natin. Hindi tayo dediretso doon sa bahay nila. Hindi tayo dediretso sa bahay nila. Doon sa pwesto nila, sa tindahan. So, pupuntahan ko yung ano. Pupuntahan ko muna yung tindahan. Oh, matindi oh. Sobrang taas oh. <laughs> Eh tayo dyan, boy. Palaban na naman tayo. Ito, mga tikling lang oh. So, dami na mga tikling dito oh. Hop. Oh, naglaglagan na. Laglagan. Nalaglag mga dudes. Ha. Ayusin muna natin. Tayo nakaayos eh. Hindi pala nakatali ito. Pambihira. Tignan nyo lalakaran ko mga dudes. So baka, buti hindi nalaglag yung ano, yung mga kandado. So pahirapan tayo ngayon dito. Dahan-dahan lang. Nalasahan ko yung tubig ah, maalat. Tumalsik sa atin. Ay nako. May sounds. Putulin na lang natin to. Lakas sa radyo. Malakas sa radyo. Malalim. Malalim ang tubig.
Tikling, oh. Taas, oh. <laughs> Ay, pag lowered yung tricycle mo, ayan, oh. May tendency mamatayan ka pag nabasa yung spark plug. Ito, papadya ka ng di oras. La. Adalangat. Goy. Agoy. Oh, dito sa loob, oh, kila ate, oh. So, dito bumabagsak. Baho. Aming! Ano yan? Ah? So, tapos na tayo kay ate. Then, doon na tayo pupunta sa sa isa. So, subukan, so, subukan natin pumunta doon sa tindahan nila. Ay, grabe, oh. Matindi talaga rito. Sabi ni ate, mababaw pa raw to. <laughs> Radyo. Ganyan, oh. Oh, may alon pa. Kala mo na, sa dagat ka na eh. Ay, naglalakad. Kumbira. O yan. Oh, malalim. Oh, may tumirik na, oh. So, dito sana tayo gagawin, oh. Patas kami. Buti kung bago-bago si Bumblebee. Ay, lalim, oh. Ito lang ang pwedeng dumaan. Yun, oh, yung tikling na yun. <laughs> Yan, oh. Mga tikling yan. So, kung oh, no, or, or, ordinary lang yung taas na tricycle mo, yung normal lang, ganyan, oh. <laughs> Alon! Ay, nako. <laughs> Ang lalim. Patay kang bata, boy. Hindi tayo makatawid. So, kakausapin natin si Bossing. So, dito natin idadaan mamaya to. Dito sa bangketa. Opo, wala bang kanal dito? Baka maya lumusot tayo. Ate tayo, sila ate dito, dito dumadaan. Yeah! Abot pa rin pala dito. Abot pa rin pala rito. Ay, nako. Hagonoy, wala na talagang pag-asa.
Tayo, tanong tayo. So, dito natin sa tindahan ni Bababa mga dudes. Pumayag si Bossing. Nag-aalangan. Nag-aalangan. Dito tayo dadaan sa bangketa. Ang lalim talaga eh. Parang gusto pa ni boss, pilitin namin itawid dito. Ang problema, pag nabasa eh. Pahirapan dito mga dudes. Hindi mo rin makartilya dun, tuhod oh. <laughs> Hanggang tuhod na dun. Ay nako. Kasi manong, grabe oh. Tignan niyo mga dudes oh. Oh, sanggala. <laughs> Ayun lang oh. Tikling lang ang sakalam. Sila lang ang pwedeng makatawid dito. Diba? Ang lalim dito mga dudes oh. Si ate oh. Diba? Kita na. Ano tayo dyan? Ay, grabe ang lalim. Ay, grabe. Dalawang balik tayo. Hindi rin natin magamit sa pushcart or kar- kartilya. Dala ng malalim yung tubig. Mababasa. Si ate oh. Ay, lalim oh. Oh, high tide. Tara na. <laughs> Pahirapan, dalawang balik ako dun. <laughs> Hindi mo magamit ng kartilya. Oo, malalim. Ay, grabe mga dudes. Pambihira talaga. Hagonoy. <laughs> Hagonoy! Grabe. Ay, nako. Ano ba tong Hagonoy na to? <laughs> Ang tagal pa dito. Tindahan. Ang tagal na. Ay, nako. Nako po. four point six ang taas ng tubig. So, nagtalong-talong tayo dun. Ah, ayan ang simbahan nila. Sunod yan, lulubugin na rin yan. Yung plaza nila. Dala na nagtataasan yung mga kalsada rito. Lilipat-lipat lang yan.
Buti hindi ko naisipan magsapatos. Nagdadalawang isip pa naman ako kanina. <laughs> Ang pumasok sa isip ko kasi, maulan. Pero wala sa bokabularyo ko yung hightide. Ay, nako. Buti na lang, naisipan natin magtsinelas. So, labas na tayo ng bayan. Wala na. Inabando na na. Hmm? Lubog na. Tignan nyo mga dudes, oh. Oh. Titira ka pa ba? Titira ka ba sa ganyan? Pag ganyan yung bahay mo? Oh? Oh. Mababa, oh. Lubog. Oh.
Kaya ang plano ko kasi talaga sa
Yung gasoline station, wala na rin. Oh, tikling. Karamihan dito mga bahay, mga dudes, mga iniwan na eh. Parang binibenta na lang nila. Hindi na sila tumira rito. Sa laki ba naman na itinaas eh. Kawawa lang talaga mababa. Mababa ang iyong bahay. Kagaya nito. Oh, wala na nakatira rin oh. <laughs> Ito, pag naka-schedule na rin to taasan, wala na. Lubog na rin to mga to. Ang papak na. Oh, bumubulwak oh. Tatapon pa. Maagos ah. So, tumataas pa siya mga dudes. No? May bubbles.
May bubbles. Tinuring pa naman na bayan. Yun ang pinakamababa, bayan. <laughs> Pauwian na ng mga estudyante. Labasan na. Anong oras na ba? Alas dos bente. So labasan na nga ito ng mga elementary. Siyempre, labasan ng estudyante. Traffic. Andiyan ba si Dudz T V? Ay, nasa loob nga pala. So may tumatawag na naman. Ahente na naman namin to. So tumawag yung ahente natin mga dudes. Kinausap ko naman. So dito na yung ano niyan. Dati sa bayan niyan mga dudes. Yung nakita niyong malalim na may lumulusong na babae na hanggang hita niya. Doon ang terminal nila dati. So pag-uwi tayo ngayon ng Paombong, Bulacan. Sentro, ah, Sentrio. Sentro ko na sentro. Sentrio. Grabe yung bahay talaga ng Hagonoy. Kahit kailan talaga. Pahirap mga dudes. <laughs> Hindi ko alam na high tide pala ngayon. Hindi ako tumingin ng kalendaryo kung anong oras ang taas ng tubig. Nakita ko alas dose sakto. twelve noon. <laughs> Ay, gulat ko lalim.
Sabi pa ng isa na may nakausap tayo doon, nung nakaraan daw, nakaraan linggo, kung naabutan mo, sabi, yung nakikita mo ngayon, mas doblehin mo pa. Agoy. Baka siguro yung last na nakaraan nyo ng Biyernes, na five point two ata yung tubig. So ngayon, four point six. Baka yun ang tinutukoy niya mga dudes. five point two. Eh, napakalalim. So puputulin na muna natin ang ating vlog mga dudes. Sala- maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. God bless po at mabuhay tayong lahat. Namubulol na naman tayo. <laughs> Bye-bye!